Sinasabayan tayo sa <laughs> makina na to. Nakita namin kanina.
Importante ni siya og pangpatay pero kasa kuryente.
So yun mga kabida, no, magandang gabi. Ah, gabi na pala tayo
Ang kuwil lagi.
Kaya kuwil mo ani.
mga kabida, no.
Ang kuwil dili na magaot.
So ngayong gabi mga kabida, no, yung bagong ah,
Ni kasagaran
Yung bagong makina namin,
bagong binili namin na makina, Loncin. Yung ano, yung kanyang sa gani ni Brad, kanang ginabutangan og balas.
yung piston.
Piston, yung piston mga kabida, no.
Ganito, ganito sabi.
Meron siyang balas mga kabida.
Gutom lang?
Kaya ah uh, i-testing ko sana kanina mga kabida, no, tapos hindi na siya mag-play ba.
Anong buhangin?
Parang ano, mo ungot siya mga kabida, no.
Harag batang
Naputol ba na inyo hato nga ulin sa inyong dako?
Kaya ano, pinaayos ko kay Master Atan.
Putol na. Aghang
Niya asa man putol na?
Kasi alam naman ni Master Atan kung paano mag-ayos ng makina, no.
Ah, lagi ko ka kay dugaya man gid eh.
So, andito, andito si Master sa bahay namin dahil inayos ni Master yung makina.
Anong gisumpa, ah, anong gibutangan og lunay.
Kaya nalaman namin na meron palang balas yung
Ingon na lang ko kung di na lang
Kita og sungag.
kanyang ano,
dungag katurok.
Ah, na, na balik na po.
yung piston.
Nay, lamay ganin ta ni
Mana na.
May piston, may balas pa yung piston mga kabida, no.
Puxi Honda anoy. Asa? Kani punuan na ni.
Kaya siyang uh, pinaayos ko mga kabida.
Asa punuan na? Kani ba?
Bago pa to mga kabida, bagong bili para sa bangka ni Master Erpat.
Kuwil, anong kuwil? Wire sa kuwil ba? Kani kay kani punuan na ning kuryente ba?
Dahil uh, gumawa kasi kami ng ano mga kabida, no.
Ah, wala na ko puksi ana.
Gumawa kami ng bagong bangka.
Kami ni sila Puxihon kay magtasik man nimo ngadto sila om hantod na ma
Kaya bumili rin kami ng bagong ano,
Ako lang puksi ana ugma.
maka
Maura
bagong makina.
maka-trouble.
man to nga miliin
Dog papa nimo.
Ito yung makina mga kabida, no.
Unya, maka-trouble na na
Dog
Yan, oh.
ba kay
papa nimo.
Ito yung makina, oh.
Dog sila papa.
Ayaw lang sa kabiro.
Pinayos namin ni Master kaya nakita namin
Dire ba?
ah, sige.
na meron palang
Ako na lang ko na ugma
Dog sila papa nimo
balas sa
kay Melvin ay ako
dire.
piston, sa piston niya.
may nagkuha to ko mabutang yung kuwil.
Asa man papa nimo?
Yun ang ang dahilan kung bakit hindi siya mag-play.
Ah, kabiri la tan wa pan
Kabiri lang na kay Isidro
Lalong uh, tumigas pag
sisige pandar.
Dugay pa man hinuon pod kay napa may cover gud.
i-ano natin, bunutin natin yung kanyang ano mga kabida, no, para andar siya.
Tingilag ko kay.
Tinistingan ko kasi kanina dahil kinuha ni Master dahil ano, Master Erpat, dahil sinukod niya doon sa ano ba, sa bangka ba. Tapos gusto ko sanang paandarin, tapos hindi siya umandar mga kabida, no. Kaya naisipan ko si Master Atan, alam man niya kung paano mag-ayos ng makina. Siya ang pinaayos ko. Kaya andito siya sa bahay ngayon mga, mga kabida. Yan ang makina.
Inumin.
So yan si Master. Master.
Hi mga kabida, magandang gabi.
Pero kanang inyo disiotso sara gipatrabaho po ninyo mo labaw pa siguro pod.
Nakagabihan may inayo sa makina.
Nagpatrabaho mo.
Yun.
Nabutan kami ng gabi.
Kanang disiotso nga humandara.
Dahil
Nalagyan ng
Gasto pa lapo-lapo.
yung ano hindi na hindi na umikot dahil mayroong naka
Mo gani mo mo
may bus.
ungot.
labaw pa nang iyong palit nga
<laughs>
Mga bus.
disiotso.
So yun mga kabida, no.
Bagat sa Afrika nga.
Pumunta kami sa doon sa binilhan namin sa makina na to.
Asa Pasko? Gwapo na bitaw na
kung meron ba siyang warranty. Hindi ko kasi na hindi, hindi kasi ako nagtanong mga kabida no kung may warranty ba to. Dahil hindi na siya hindi na pwedeng ibalik dahil ano daw sa galing sa kanila umandar kasi itong makina mga kabida no. Kaya wala kami ibang choice kundi binalik na ni Master.
Kani sa sabi.
Titingnan natin mamaya, pandarin, pandarin natin mamaya mga kabida kung okay na itong makina.
Sabi na lang. Very good lang, baby, baby.
Ay, katutong sa pagbagyo.
So update namin kayo mga insert lang namin itong uh, video na to mga kabida no, kung talagang
Baby.
Hmm.
kung siguro mga kabida kung mataas tong video natin ngayon,
Yan na lang. Isang bubo na lang.
Nay kay bibi.
Pagkahulog nito, wala na.
i-ano lang namin, i ibang content na lang
Ngayon hinay ko nung
Good
namin no, hindi lang na hindi na lang namin i-insert doon
tagak supply sa gasolina.
Behave na behave
sa pangingisda ni
Nana,
Kututangan lagi ng
Master kanina.
karburador na.
<laughs> So yun, ipapakita namin sa
karburador.
Kukugono na po na sila.
inyo kung talagang aandar to mga kabida
Hmm.
Kaling ho, pagkukog mo ng tubig.
no, dahil si Master, Master talaga yung nag ano nag ano nito.
Love.
Wa magway supply gasolina, karburador.
Wala kasi akong ibang malapitan mga kabida kundi si ano, si Master
Kiss ate.
Ya, punga na to kay hugaw lagi gasolina.
Atansi.
Daghang mga lambog-lambog.
Hindi kita maro sa luto.
Buti na lang andito si
Tangke.
Hmm.
Oh, cover usa.
Kabida na Bito no. Talagang uh,
Hmm.
Di na sa kuno to puksihon nila.
Ato. Hmm.
Oh, kabiri daw sa kanya.
ano talaga ba no? Oh.
Okay, papagbutan.
Sinasabayan tayo sa <laughs> makina na to. Nakita namin kanina mga kabida, ang daming balas dun sa kanyang piston ba.
Para ng tangke kay lisod ka do. Lah, patay na hulod.
Kaya pala hindi siya hindi siya umikot mga kabida
Ay, gasolina matan.
Ay gamay kayo.
no.
Wala lagi.
<clears throat> Uy, gasolina na.
Nay gamay. Kana na ni.
Suma.
Masis kayo bandar, muandar ng basol.
Atong palitan og isa ka kuan.
Palitig kon ko.
Higain mo yun.
Kay bawa nang nakuha na, di muandar.
Mo ito.
Nga ato nang palitan.
Nanam siguro tayo lang oras.
Mga tunga lang sa litro, brad.
Tama, ang Hinihap mo na ka manay.
Ano, binalik na nila yung mga ano dahil natapos na rin yung kuan. Kinuha na namin yung ano, yung balas na nasa yung buhangin, kinuha na namin.
Nakuha na yung buhangin mga kabida. Yun, yung buhangin, yun pala yung nakaungot.
Yun mga kabida.
Nakabara.
Yung nakabara sa ano, sa piston.
Yun pala yung nakaungot sa piston.
Ito kaya hindi gumagana.
Kaya hindi na umikot yung ano, <clears throat> matigas.
Tigas, tigas na umikot.
Kasi kanina mga kabida no, inano ko. Kinuha kasi ito ni Master kanina. Tulad ng sinabi ko kanina mga kabida, no, kinuha niya tapos para iano doon sa bangka para matansya na kung gaano kataas yung kanyang tong ihi natin no, dito sa makina na to. Kaya gusto ko sanang paandarin. Sus, hindi maano mga kabida no, hindi mabunot dahil nagano talaga yung nag-ungot ba.
Busog na ka? Dad, butan na mo sa kaldero ang kuan.
Ano ba yan sa Tagalog mga kabida no? Nag-ungot yung uh, ano natin, nagbara.
Nagbara.
Hindi siya iikot ba?
Kuan yung kaldero butan.
Kaya hindi siya hindi natin mabinat para umandar.
Tigas.
Kaya wala akong ibang choice.
Ano ni anak lang na ano.
Talagang pinuntahan talaga namin yung yan ano namin, yung binilhan namin dito.
Awa naman inay. Isa to Ay,
Ay, katutang tulak-tulak sa ko.
Kaso wala pala silang warranty mga kabida no. Wala silang warranty dito. Dahil ang sabi nila pinaandar na daw tong makina. Kaya wala na daw sila dahil um, galing pa lang doon sa kanilang ano outlet, sa ano nila, sa shop nila, umandar na tong makina.
Mana?
Hmm.
Mana?
Opa.
Kaya hindi na hindi nila tanggapin.
Bye. Gold.
Iba kasi yung ano mga kabida ng iba sa ibang kumpanya. Meron na meron kasing warranty sila. Hindi katulad dito sa amin na talagang wala talagang warranty.
No, balik na gisang ko ano.
Kumita.
Kaya naisipan namin ni Master na ano, si Master na lang iayos na lang.
Lagi sa kumita oh.
Nagbaka sakali lang kami mga kabida kung pwede ba natin ibalik doon, pwede ba nating mag-change ng ano makina.
<laughs> Balik.
Pero hindi hindi sila hindi sila tatanggap, hindi nila tanggapin.
Tinga mo kung tuwa na mag-upon sa ilaw.
Sabi nila doon sa Cebu ipaayos daw to, tapos gas ma
Ini.
Kuha na lana oy.
ano magastos lang kami, sabi ni Master. Kaya alam naman ni Master, alam naman ni Master kung paano paano mag-ayos ng makina.
Ay, kutsilyo diha. No. Ano ba itong kutsilyo?
Kaya sinubukan lang namin doon ba kung pwede ba namin maibalik tong makina na to para mapalitan ba. Kaso hindi na pwede. Kaya inayos na lang ni Master mga kabida, no. So titingnan natin mga kabida, nagbili pa ng uh, gasolina para ano. Titingnan natin kung ano mag magagana to mamaya mga kabida, no.
Ano ba itong ispat? Para to. Ligpit man daan.
Pag-istay.
Na.
Nabutan kami ng gabi <laughs> mga kabida, no. Buti na lang andito si ano Kabida Noybito. Talagang uh, tulong-tulong talaga kami dito mga kabida, no, kung ano mang may mga mangyayari sa makina ng bangka natin. Kaya so yun, andito na yung uh, gasolina natin mga kabida, no. Para yan, no. Para matistingan na natin to kung uh, talagang aandar ba to mga kabida, no.
Manoy! Manoy!
Tugra.
<clears throat> Susubukan natin mamaya mga kabida, na update namin kayo, no.
Eh, dire itong tong dire.
Di. Kung ano eh.
Para plug man na.
Pasensya na kayo mga kabida, no, dahil ano, dahil hindi masyadong maliw maliwanag mga kabida dahil gabi na kasi mga kabida, no.
Ay, diri.
Dam sa gasolina na.
Saka yung light natin mga kabida talagang uh, malayo sa ano ba.
Isidro. Balik na. Nasang.
Ato yung uli nang balik nang balik.
Muli.
Ayan naman.
Muli sa bat.
Kuha eh.
Ayan, alam niya pagkatog ni Mang Isidro ay nagawa ta.
Kuha sana.
Wa gud siya to diha.
Madong loko-loko ay.
Wa siya to diha.
Sino jud?
Ay mo lolo. Ato ko. Oh, wa man dito sa Sky man dito. Sky man dito padung dire.
Nangalantay.
Ha?
Asta putog ko yan.
Nada na tamo.
Paplaga.
Yung spark plug hindi pa pala na ano.
Hindi mo to padong man ay. Nara?
Sige na ram.
Kaya nga nga gusto pa ka gusto ka managat man ay nanong imong pambot ang makina.
So yun mga kabida, no, sa wakas na ano na, na-install na ni Master mga kabida, no. So inano, in- inadjustan pa ni Master yung ano.
Para paandar pa.
Unsa na unsa na mag-adjustan, Brad?
Kuan.
Controlling.
Yung control control sa ano mga kabida, no, yung sa kanyang ano.
Kana de.
Manisidro. Har di mangguhi ni silid naman ay.
Ayan, kinontrol pa mga kabida, no.
Kumayo na nimo tay, magbutang na ko to repair makina.
Nari murag pilik. Nari do bangka. Tanawa dito.
Oh.
Nahiga.
O tanawa daw dito.
So yun, susubukan na natin mga kabida, no.
Hi nak. Gidala gini mo kaldero nak.
Susubukan natin na umandar siya mga kabida, no.
Gipaso lagi nimo atong kalderong Black Beauty. Ang os po ka imong gida? Na?
Sana mga kabida, no. Sana aandar to, no.
Andar na niya ay. Tas
Lisod na mo ulit mo tatay niya.
sige ka ato di andar.
So yan, ano yung inadjustan mo, Brad?
Um,
Barbula man na.
Bar barbula?
kuan sa
Ha?
barbula.
Barbula.
Ah, barbula mga kabida, no. Inadjust pa ni Master yung barbula, no. Para talagang uh, magkatugma talaga yung andar niya.
Ang uban ko nas bunso niyo dito siyang bay? Ang uban na?
Daniya ra tig lakaw-lakaw ba?
Bintoy.
Dulo ito ito isdaan ang ito kay.
So yun mga kabida, no. Titingnan natin mga kabida, no.
Kadayo na.
Nasa pa na.
Ayan, pandarin na natin mga kabida, no. Ay sus.
Chok. Ato gunita mo.
One click mga kabida.
Oh, sabi.
Ay sus mga kabida. Woo! City, Brad. Ano yung city? Ano yung city? City ng buha. Ah, bukong, abukong ba ng buha ron? Gawas na, na, na.
Na nabulbul no. Kuan.
Adjust ninig ko na tao das makina.
Adjust ni mo dagom.
Ay, tao das pala.
Okay ka.
Dari lang.
Tinikon kusog ra man gud ang dagom atong primero ang giadyasan.
Mo gani adjust na ang dagom.
Kay
Madlok mo siya andar makina.
og imo painadan di ito kapatay bala.
Makina out if ihi.
Mao nang ma adyasan nimo i-off gamay ba kay aron inig off do nimo patay dadog makina.
Madlok mo siya andar ra. Talaga lola.
So yun mga kabida, no.
Ari na maka makontrol diri
Gibutangan.
Akala ko mga
lubaganan.
Wala gibuog, gibutangan na ka.
kabida.
Malubaganan nimo makontrol.
Mao gani kay ug nara bay.
Utay ka pa na ko ay basing buwaga sa buhok.
Kay inig ingana nimo i-off, ah, automatic na to kay na may uban nga
Gilok mo daw kan.
Ah, bila kong dinsoy.
Magay nangita ko tukog.
mingana patas to kay aron patjon.
Abi og dinsoy gibutangan.
Ko anong bunso yun?
Kani ako nang sira gamay og adto kay aron
Kator.
Sira ato na na adjust sa og mag taod nag
So yun mga kabida, no.
Da nagihi ba?
Nakita nyo, nakita nyo naman kanina mga kabida, no, umandar yung makina natin.
Yung palaka.
Ano ano?
So may ano kasi mga kabida, no, na imbis na imbis
Eh, ano man inabili mo?
Ayos na ayos.
na ayusin natin yung <laughs> makina, lalo pang magiba mga kabida, no. Pero ito mga kabida, talagang ayos na ayos na talaga ito mga kabida, no.
Nakita nimo sila be?
Ah, si Master, si Master yung nagano.
Oo, di ang gikulit og.
Si Master Atan talaga yung ano.
Kato nandong kan kita mo ko gapas.
Kasi ano mga kabida, no, matagal na to sa yung makina niya. Para, magkasing pa, pareho kasi yung makina namin yung bili, bagong binili ko at saka
Nakoy atuloy gilok mo katong danggan no.
Gana lang mekaniko.
kay Master, kay Master, no. Kaya alam na alam na ni Master kung anong mga diferensya talaga.
May diferensya.
So kanina talaga nakita talaga ni Master kanina na napakaraming ano, yung balas mga kabida, yung balas na nasa piston.
Ngayon labaw oh.
Kaya nga hindi siya makaikot dahil napakaraming ano, napa,
Kaya hindi umaandar, ganun pala. Yun palang nakaano,
Buhangin.
napakaraming buhangin na na bara sa ano, piston.
nakabala. Yun, kaya pala hindi umandar.
Kaya ito na nga mga kabida, no, uman, umandar na.
Yun palang nakabala yung labas. Ngayon, umandar na.
Umandar na mga kabida, no.
Unsa ra na pre? Init pa na kaso. Kay grabe inita.
Sa gabae.
<laughs>
Isa tao dito sa ato nak.
Isa pa rin sunglass da malingkuran na.
Pwede na ka magkuha karatula da, brad.
No.
unsa man?
Repair, wanted, repair, makina.
Repair. Repair makina.
Napo,
Di na, di na
Ah, na
napo mo.
pare, di na tito.
daghang mga yuhay.
Pandaro ba na pre?
Ang kuturo mo dool.
Kaya nagakos na po.
Nakaturang mo dool nga mo kuan.
Sige, repair, wanted, repair, now.
Napandaro ka usa. Pero na makinang lolo la. Hindi mo naman ay.
Ano lang kamay ng ano mo ta? Eh, yung bike anda. No, mana.
Yun mga kabida, no, successful yung uh, pag-ayos ni Master. Talagang umandar na yung makina natin.
Wala okay na.
Bago pa kasi itong mga kabida, no. Hindi pa to ginamit ni Master Erpat para mangisda.
Saka na din, bibi. Manasoy. Diyos. Tay.
Init.
Pagma sa imong kuya ka maghimo siya sa iyang bulkan ug balik kay wa kuno ko mao.
Kaya ano mga kabida, no, successful tayo sa pag-ayos ni Master, no.
Ako rin kwanta ka maghimo project si wa na mao iyang bulkan.
Yun lang yung yun lang ang sira kanina, ay yung sira kanina Master.
Balik.
Yung nasa buhangin yung ano sa piston.
Yung sa piston. Napakaraming buhangin mga kabida, no, kaya
Iungot yung piston mga kabida.
Ibalik ang kuan kilha.
yun, kaya
Ay tayo ingko kabago-bago ang
Kuya na.
umungot yung ano, umungot yung uh, makina natin.
makina ni ungot na.
Kada man lagi di naman. Ay, wak wak wak.
So yun mga, mga kabida, no, nakita niyo naman kanina mga kabida, no, talagang umandar talaga yung makina natin.
My love to hand, the left and the right.
At saka tulad ng sinabi ko kanina mga kabida, no, binalik sana namin dun sa ano, tapos kaso lang hindi sila to, wala pala silang warranty.
Twinkle heart to be that's right. I want to be what you see. Two little tree, I love to be.
Tapos yung mali namin mga kabida, no, hindi namin.
Sana
Kaya ngayon mga kabida, no, andito si Master, inayos ni Master.
si Mani karya-karya, ni saka sa mangga, isa ka sa sanga iyang bilang nagnganga.
Nakita na nakita niyo naman kanina mga kabida na na ano no, na talagang umandar na talaga yung makina natin. So ang ano, yung balas lang talaga mga kabida, yung nasa piston, yun, yun lang talaga ang dahilan kung bakit hindi mag hindi mag ano, magtuyok yung ano natin, yung makina natin.
Tay, mga ka ninyo. Antes talenes, kaslon oglones, kinsay ipares, kayang nipis. Bebe, dali na. Kantahan pa rin ay.
Dahil babara yung balas na nasa piston, yung piston niya.
Aw sa kanta da ka makapiright na. Gilang si Pato, gilang, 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 gilang si Rama, Rama, Maripula, Marina Pula, Marina Pula, bersama-sama.
Yun lang ang <laughs> dahilan mga kabida, no. Bago pa kasi ito mga kabida, bira naman, no, hindi pa na natin nagamit. Tapos ano ano na, nang ano na ba, kaning sira na ba? Kaya nagtataka talaga ako mga kabida, ano, ano talaga ang dahilan.
Gilang si Pato, gilang, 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 gilang si Rama, Rama, Maripula, Marina Pula, Marina Pula, Marina Pula, bersama-sama.
Kaya wala mo naman akong ibang malapitan kung hindi si ano lang talaga si Master. Dahil alam niya naman kung paano mag-ayos ng makina, no. So yun, so sa lahat ng mga nandito sa ano, sa Talibon Bohol, dito sa Bakbakan, baka may sira kayong makina, pwede nyo ipaayos kay Master Atan.
Bayang tigolang mapahak sa Tay!
<laughs> Ayan, umandar yung makina natin, nalaman natin na may ano, buhangin yung ano, yung nasa uh, piston.
Hindi ko ka kinsay nagpahak. Tay!
May buhangin yung piston natin.
Suga ba?
So, yun yun lang pala ang dahilan.
Si Ading pahak.
So, yun, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa video natin ngayon.
Nagkaog sina nga wa siya manghatag tago balili nakatunog og tai.
Hindi ko na lang i-insert sa pangingisda ni Master kanina, no. Dahil ma parang masyado nang mataas mga kabida, no. E ano, i-content na lang namin mga kabida. <laughs> So yun, ah, kami po ay palaging magpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa channel namin. Lalong-lalo na mga kabida sa mga solid supporters natin na palaging nag-aabang sa mga videos natin at sa mga O F W dyan na sumusuporta.
Tama ra.
Mga O F W na talagang magigiting na bayaning O F W na nakikipagsapalaran sa ibang bansa para lang sa kanilang pamilya. Maraming maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga sumusuporta sa channel natin.
Normal na lang bambil mo magbuntag wa na.
Talagang kami po ay talagang ano talaga, bilib na bilib na talaga kami sa inyo.
Kinamot ng hugaw tong kamot.
At sa dahil ano mga kabida, no, shout out sa asawa ko na nasa Kuwait.
Nawara po yung kutsara diya tan.
Talagang hindi ano talaga mga kabida, hindi madali ang
Sara wa pa man.
Panayapan man ay.
pagiging isang uh, O F W.
I-order mo tato pa man moabot.
Kaya alam na alam ko yun dahil nararamdaman ko yun sa asawa ko.
Oh, di mo.
So shout out sa iyo Mang, maraming maraming salamat sa lahat ng mga suporta mo sa amin na hindi mo kami pinabayaan.
Pagkaluto to pa nang itang
Maraming maraming salamat. So lalong-lalo na mga kabida, no, sa lahat ng mga solid supporters, maraming salamat sa inyo. Saka kay Master Atan. Ayan, ayos na yung makina natin mga kabida.
Anong naputol itong pamalong itong dako itong na ana na ana siguro
Ayun, hanggang sa susunod naming video mga kabida, no.
Kita nila kuno lagi wa man lagi ko ni kay.
sa bangka.
Sana po ay ano, hindi kayo magsawa sa mga videos
Paglugso na mo kadlaw putol ay.
Pandayan.
namin. Sana po ay palagi nyo rin nyo pa kaming
Kulin sa bangka.
Hmm.
suportahan. Kahit suspended
Tukang andoy.
Baguha pa lagi pagbahala.
kami mga kabida.
Kaya
<laughs> Hindi kami makapag ano mga kabida, no? Hindi kami makapag upload ng tatlong beses sa isang araw
dito to sila na ipo sa kasko.
Ay,
kasi ano,
Kasko ko sa pamaong.
kabida.
Oh, dito sa kasto na ipo.
Maganda na ano, ma masaya kami na ano na naayos na yung makina namin kasi pag hindi pa naayos nalungkot kami.
Ito man sila kabalik pamaong kay mahugan ni man. Dito na kasko dito man. Dito sila na ipo.
Bakit nagkaganon, bagong-bago, yung pala may basa ay lalim, bakit nagkaganon?
At baga na ato igoy bira kay nadukdukan lagi ana bata na lagi sa pagning bangka.
Kung sino ba naglaro, alangan makumbutiki. Kung ano bang nag, sino bang nagawa sa aming makina na
Na nalunod to siya.
Lolo di abot ko diri sa minto.
bagong-bago, siniraan.
Babaw.
Kaya inayos na ni Brother Atan.
yun.
Okay.
Kung naay naay pamalong na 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 sa una
Shout out ma, shout out. Baka may shout out ka.
Shoot,
wala.
Wa na
Shout out, shout out.
shoot out,
Sa baka
Kay Kenneth Manoy ba?
Kabida.
sa imong anak, baka may shout out ka sa kanya.
Sa akong ka, akong anak, uh, yes, shout out uh, George Kenneth.
Naman may pamalong na to kay taura.
Pwede mo na markotan ra.
The best.
Ayun. <laughs>
Uh, yes.
Wa ang na na tiya na markotan.
Ayun, mga kabida, yun si Mama Bibi, no. Yun ang talagang supportive din sa vlog natin, no.
Tawag Kenneth ato tanaw.
Ay, ko tanaw ng mga apelyido kay ayun sa pagkabos mama.
Talagang hindi talaga tayo iniwan ni Mama Bibi. Kaya nagba-vlog kami ni Master.
Nasa na siya mang. Ayan na nag-search dahil. Papa.
Talagang palagi talaga siyang su- sumusuporta <laughs> sa channel natin.
Naara na dihen. Di lagi pod. Wa nga sila nida.
Na siya yung mga nagsasabi sa amin kung ano yung mga dapat, yung mga dapat gawin, na wag, wag na lang basta mga kabida.
Ay naniwang kay gifinger. Kay wa man si Jai Whisper.
Niwang kayo duha duha ng tukoy.
So yun, ano mga kabida, na masaya kami na umandar talaga tong makina na to.
Hmm, ato. Wala lagi dyan imang sa Manila.
Dahil talagang baka makagastos pa tayo dito, no, pang yung mga
Sa pagkato, sakit? So, kano sa pagkato nakikita ang bitong natambok?
Ang linan.
ano natin para sa talagang bangka na ni Master, no.
Wa may patambok ka direct naong.
Hindi manghod ko natambok ang ano.
Kaya nagpapasalamat talaga ako na talagang umandar.
Uy, trabaho.